Bro, baka, baka lang ah.
M! Ano, may pirma?
Yes.
Pirma niya!
Mm.
Wow!
Welcome to my channel! In today's video, meron akong napakagandang i-react sa araw na to. Pero bago natin simulan ang video reaction na to, please huwag niyo sanang kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sana mag-subscribe na rin kayo. Okay? At ang pinag-usapan nating uh, sorpresang reaction na ito ay tungkol sa isang jersey napakasikat na dating rapper sa Pilipinas. Kaya, okay, umpisa na natin! Ayan ang sinasabi kong jersey na ating i-react. Dahil itong jersey na ito ay hindi lang basta-basta, yun pala, milyones pala ang kanyang halaga. Ayan.
M! Pirma?
Yes.
Pirma niya! Wow!
eight million sagad na ako doon, bro. Yun na yun. eight million sagad na ako doon, bro. Yun na yun.
three hundred. Magkano, ma'am? Kasi excited na ako may display to. Medium lang pala si Sir Francis, no? Ano bang height ni Sir Francis?
Mm.
Uh, five, six, alright.
Five, six.
O kasi U S pala to. U S size to, Fubu eh. Magkano po?
Tsaka matagal na yan. Seven hundred?
Parang nahilo ko ah.
Oh.
Maalog ng konti.
Ha?
Ay, ayan anak, may emergency alert oh. Ay. Magnitude five point zero.
Ano yan? Lumi... Akala ko! Akala ko masakit lang yung ulo ko sa presyo. Yung pala lumindol. First lang.
Mm, si Francis yon.
Opo.
Huwag mo raw tawaran. Anak ko yan. <laughs>
Yung pala yun. Nag... Naku, Sir Francis, hindi na po ako tatawad. three fifty?
Six hundred?
Ah, o tumatawad ka na ngayon ah. Bakit tumatawad ka ngayon ah? Hindi ka pa bumabu.
Eh, gusto ko kasi ito eh.
four fifty?
Five fifty?
Hintay lang po ah. Hintay lang.
Ito, ma'am. Last five hundred.
five hundred.
Ang bilis!
five hundred!
Wow! Maraming maraming salamat po. So, punta na lang po kayo sa office at uh, akin na to at ipapa-frame namin to katulad. Tatabi ko siya dyan.
Okay.
Several days later.
Dahil ibininta ito ng isang babae na sinasabing link kay dating Francis M ng five hundred thousand pesos. Ayun pala, may nagka-interest na bibili two point five million. Ang laki ng tinubo ng Pinoy Pawnstars. So, panoorin natin ang video ito.
Package mo yan, bro. Ready ako eight. Kasama yan. one, two, three, four, eight million. Sagad na ako doon, bro.
Oh my God!
Yun na yun. Wala na, bro. Kahit sulat, sulat ko na rito, bro, eight million ngayon.
At saka alam mo yun si Marvin, pauwiin mo yan. Uwi na siya.
Wala.
E- eto mo na benta.
Ano na?
Nabili.
Puhunan.
Ito mo nabili, puhunan. So, ibig sabihin, eto, wala na to. Ano na to? Fair na. Pero ngayon, half na agad.
Stop, stop, stop! Stop,
Um, half na agad, bro. one M na agad.
Manipis, man.
Manipis. Alam ko na sasabihin niyo to eh.
Manipis yun!
Alam ko.
Alam mo yun! one M para dito. It's not going to happen. Kahit sa dreams. <laughs>
Bro, baka, baka lang ah.
Pero tanong ko lang, bakit talaga ba seryoso ka na binibili mo talaga ito?
Walang,
Pero ako,
hindi, hindi siya kaya ng one M.
wala, mala.
Ah, ano ko lang sa'yo, may offer ko talaga sagad dito, brother. Yun talaga, pinaghandaan ko naman, umuo ka o hindi, para hindi na rin masayang yung oras mo. Sagad ko rito, bro, two point five.
Dito lang sa isa.
two point five dito sa isa. Pero kung ipapackage mo yan, bro, ready ako eight. Kasama yan, one, two, three, four, eight million, sagad na ako doon.
You serious?
Doon, bro. Yun na yun.
Wala na bro, kahit sulat ko na rito bro, eight million. Ngayon, kunin mo to.
Wow! Talaga naman napakamahal ang jersey ni dating Francis M. Eh grabe, kaya kung sino sa inyo ang merong jersey ni Francis M na katulad nito na may signature ni Francis M, pumunta kayo kay Pinoy Pawnstars, bibilhin niya yan kahit gaano kamahal. Okay! So, ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na yung damit ni Francis M na bigay na souvenir sa inyo na may signature siya, ay maibibinta yan ng malaking halaga. Okay, maraming salamat po sa panonood sa aking video. Uh, sana nagustuhan nyo. At again, don't forget to like, share, and subscribe. God bless.